Tinanggal ko na yung tali.
Sigihan mo niyo.
Iyo, lilinisan ko pa nga.
May nababakal mo ba itong ganong talas na tinutukot lang?
Oo nga. Pero pag wala pang budget, ano na lang yung ano, ano pa yan, lilinisan ko sa babay. Ano ba, tinitingnan ko minsan si kayo kanya sa sigarilyo. Ate na sana kung mga sigarilyo.
Di bukal lang, tapang.
Yan.
Di bukal lang tapang sigarilyo.
Para malaki din ang kita-kita sa ano, pati Ang patong baga sa sigarilyo, dos-dos ang isa.
Hindi, papaglalay. Arog lang ang kanyo. Di bukal lang.
Yan sana, sa kantong yan. Noon.
Ay, gibuhan mo na lang diyo. Atop-atopan mo. Hindi ka na magbabakal. Tapos ka mo lang tao.
Nagsira pa. Pero kung ang pa lang,
Maabot lang dito. Sabit lang. Dukot mo na rin sa noo. Parang ka na, oh.
Sana lang, ano lang. Yan na lang yung ano.
Edit lang.
Nung nag-inuman baga kami, sir. Sabi niya, dami daw nilang negosyo na.
Iangat ko yun. Ulay ko na yung kay ate. Ganyan, papamahal ko ate sa ulay ko niyan. Patapos pa kanyo.
Iyo.
Pwede ko nga ni, daraon na duwang sa ulog-ulogan lang ng pareha. Duwang ko nang daan sa sarong.
Hindi mo na, matapos mo muna ninda. Kata di kita kaya makakatipon. Saro-saro lang muna.
Matapos na.
Iyo.
Pero
Maray na yung saro-saro lang ta. Nakakatipon kita, nakakahulog kita sa alkansya.
Sasaklay ko muna ito duwang tangilang ko. Ano?
Iyo. Kung isasabay mo yung duwa, di lugod kita kaya makakahulog sa alkansya.
Sa, kung makaipon-ipon ka man, bakal kita motor. Dawa Tumilog, ano?
Iyo. Iyo. Sinasabay ta lugod ang hulugan ng alkansya saka hulugan kay Ate Lani. Di tulo-tulo na kayan hulugan ta lugod. Makakatipon daw kita kayan.
Hindi kita pa. Lalo.
Ha? Ayos sa imo.